Narinig mo na ba ang mga kwento ng mga anino sa mga kuweba ng Cebu? Hindi lang basta mga kwento ng mga multo, kundi mga lihim na nakatago sa ilalim ng lupa, mga misteryo na naghihintay na matuklasan. Isipin mo, sa gitna ng sikat ng araw sa Cebu, may mga lugar na kayang lamunin ng dilim, mga lugar na puno ng katahimikan at hiwaga. Ano kaya ang itinatago ng mga kuwebang ito? Sa ating paglalakbay, hindi lang tayo basta maglilibot sa mga kuweba. Susubukan nating intindihin kung paano nagkaroon ng ganitong mga lugar, kung ano ang naging papel nila sa kasaysayan ng Cebu, at kung ano ang mga kwento na nakatago sa kanilang mga dingding. Minsan, kapag naglalakad tayo sa mga lugar na ito, parang may ibang mundo na naghihintay sa atin. May mga kwento na hindi pa natin naririnig, mga sekreto na hindi pa natin nalalaman. Marahil, naisip mo na rin kung bakit napakaraming kuweba sa Cebu. Ano ang dahilan? Paano sila nabuo? Ano ang nakatago sa loob ng mga ito? Hindi lang naman basta butas sa lupa ang mga kuweba. Ang mga ito ay mga saksi ng nakaraan, mga lugar kung saan naganap ang mga mahalagang pangyayari. May mga kuweba na naging kanlungan ng mga tao noong mga digmaan, may mga kuweba na naging lugar ng mga ritual at paniniwala. Sa pag-usad ng ating pag-aaral, sisilipin natin ang mga kuweba na kilala sa kanilang mga kakaibang katangian. May mga kuweba na may mga ilog sa ilalim, may mga kuweba na puno ng mga stalactite at stalagmite. May mga kuweba rin na sinasabing may mga anino ng mga dating naninirahan, mga anino na nagpapatuloy na gumagala hanggang ngayon. Handa ka na bang sumama sa akin sa pagtuklas ng mga misteryo sa mga kuweba ng Cebu? Handa ka na bang alamin ang mga kwento na nakatago sa dilim? Ang paglalakbay na ito ay hindi lang tungkol sa pagtuklas ng mga kuweba, kundi tungkol din sa pagtuklas ng ating sarili, ng ating kasaysayan, at ng mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Tara na at simulan na natin ang paglalakbay. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa mga kuweba ng Cebu, mahalagang bigyang pansin ang papel ng mga ito sa paghubog ng kultura at paniniwala ng mga Cebuano. Hindi lamang sila mga natural na yaman na nagbibigay buhay sa kalikasan, kundi mga sagradong lugar din na nagtataglay ng malalim na kahulugan sa puso't isipan ng mga tao. Dagdag pa rito, ang mga kuweba ay nagsilbing kanlungan ng mga ninuno natin, lalo na noong mga panahon ng digmaan at kaguluhan. Sa loob ng mga kuwebang ito, natagpuan nila ang proteksyon mula sa mga kaaway at sa masasamang elemento ng kalikasan. Kaya naman, hindi katakataka na ang mga kuweba ay naging simbolo ng kaligtasan at pag-asa sa mga Cebuano. Ngayon, isipin natin ang mga kuweba bilang mga aklatan ng kasaysayan. Sa kanilang mga dingding, nakaukit ang mga kwento ng ating mga ninuno. Ang mga guhit, simbolo, at iba pang mga marka ay naglalaman ng mga lihim na kaalaman tungkol sa kanilang pamumuhay, paniniwala, at mga ritual.
Sa pag-aaral ng mga ito, mas lalo nating mauunawaan ang ating pinagmulan at ang mga ugat ng ating pagkakakilanlan. Gayunpaman, hindi lamang tungkol sa kasaysayan ang mga kuweba. Mayroon ding mga paniniwala na nakaugat sa kanila. Maraming Cebuano ang naniniwala na ang mga kuweba ay tahanan ng mga espiritu, diwata, at iba pang mga nilalang na may kapangyarihan. Kaya naman, ang mga kuweba ay itinuturing na sagradong lugar na dapat igalang at ingatan. Sa kabilang banda, ang mga kuweba ay nagbibigay din ng mga mapagkukunan ng kabuhayan sa mga Cebuano. Mula pa noong unang panahon, ang mga kuweba ay naging pinagkukunan ng tubig, pagkain, at iba pang mga mahahalagang bagay. Sa ngayon, ang mga kuweba ay nagiging sikat na destinasyon ng mga turista, na nagbibigay ng trabaho at kita sa mga lokal na komunidad. Ngayon, isipin kung paano nakakaapekto ang mga paniniwalang ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga Cebuano. Paano nila ipinapakita ang paggalang sa mga kuweba? Ano ang mga ritual na kanilang ginagawa upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa mga lugar na ito? Ang pag-unawa sa mga aspetong ito ay magbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa misteryo ng mga kuweba ng Cebu. Sa paglalakbay natin sa loob at labas ng mga kuweba ng Cebu, para tayong naglalakad sa isang malawak na larangan, kung saan ang bawat anino ay naglalaman ng isang kwento, ang bawat bato ay may sariling tinig. Tila ba'y isang malaking palaisipan na unti-unti nating binubuo, kung saan ang bawat piraso ay nagbibigay liwanag sa kabuuan. Sa pagbubukas ng mga pintuan ng kadiliman, nakita natin ang mga bakas ng nakaraan, mga senyales ng mga sibilisasyong matagal nang lumipas. Ang mga kuweba, hindi lamang bilang mga butas sa lupa, kundi bilang mga silid ng alaala, kung saan ang kasaysayan ay nananatiling buhay. Ang bawat tuklas ay nagbubukas ng bagong tanawin, nagbibigay daan sa atin na mas lalong makilala ang ating mga ninuno, ang kanilang mga paniniwala, at ang kanilang paraan ng pamumuhay. Sa pag-usad ng ating pag-aaral, para tayong sumasaksi sa pag-usbong ng isang epiko, kung saan ang mga kuweba ay hindi lamang mga lugar, kundi mga karakter din sa isang mas malawak na kwento. Ang kanilang mga anyo, ang kanilang mga misteryo, ay nagbibigay kulay sa ating paglalakbay. Ang mga anino, ang mga tinig na nagmumula sa kalaliman, ay nag-aanyaya sa atin na mas lalo pang mag-usisa, na mas lalo pang tumuklas. Sa paglipas ng panahon, ang mga kuweba ay naging simbolo ng maraming bagay. Naging kanlungan, naging tahanan, naging sagradong lugar. Sila rin ay naging saksi sa mga pagbabago, sa mga tagumpay, at sa mga pagsubok na pinagdaanan ng ating mga ninuno. Tila ba'y isang malaking salamin na nagpapakita sa atin kung sino tayo, kung saan tayo nagmula, at kung saan tayo patutungo. Sa pagkakabuo ng mga ideyang ito, para tayong naglalayag sa isang dagat ng kaalaman, kung saan ang bawat alon ay nagdadala ng bagong tuklas. Ang mga kuweba, sa kanilang misteryo, ay nagiging gabay natin. Sila ang nagtuturo sa atin na magtanong, na mag-usisa, at na laging hanapin ang katotohanan.
Ang bawat hakbang, ang bawat tuklas, ay nagpapalalim ng ating pag-unawa sa mga kuweba ng Cebu, sa kanilang kahalagahan, at sa kanilang walang hanggang misteryo. Sa paghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim, sa pag-unawa sa mga anino, sa pagkilala sa mga tinig na bumubulong mula sa kalaliman, nararating na natin ang dulo ng ating paglalakbay. Sa pagtatapos ng ating pagtuklas, ano kaya ang ating matutuklasan? Ano kaya ang magiging epekto ng mga natuklasan natin sa ating pag-isip at sa ating pagkatao? Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga misteryosong kuweba ng Cebu, para tayong nakatayo sa tuktok ng isang bundok, kung saan natatanaw natin ang buong larawan. Hindi na lamang tayo nakatingin sa mga individual na kuweba, kundi sa isang malawak na tapestry ng kasaysayan, kultura, at paniniwala. Nalaman natin na ang mga kuweba ay higit pa sa mga butas sa lupa, sila ay mga buhay na saksi ng ating nakaraan, mga lugar na nagtataglay ng mga lihim na naghihintay na matuklasan. Ang mga anino sa loob ng mga kuweba ay hindi lamang mga multo o haka-haka. Sila ay mga representasyon ng mga kwento, ng mga pagsubok, at ng mga tagumpay ng ating mga ninuno. Ang bawat stalactite at stalagmite ay isang patunay ng panahon, ng pagbabago, at ng tibay ng loob. Ang bawat guhit sa dingding ay isang mensahe, isang tawag para sa atin na alamin ang ating pinagmulan at pagkakakilanlan. Sa paglalakbay natin, natuklasan natin na ang mga kuweba ay hindi lamang mga lugar ng misteryo, kundi mga lugar din ng pag-asa. Sa kanilang kadiliman, nakita natin ang liwanag ng kaalaman, ang ningning ng pag-unawa, at ang lakas ng ating kultura. Sa kanilang katahimikan, narinig natin ang mga tinig ng ating mga ninuno, ang kanilang mga aral, at ang kanilang mga pangarap. Ang mga kuweba ay nagturo sa atin na ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, ito ay buhay, nagbabago, at patuloy na nagbibigay hugis sa atin. Ang pag-aaral sa mga kuweba ay nagbigay sa atin ng isang pagkakataon na suriin ang ating sarili, ang ating mga paniniwala, at ang ating ugnayan sa kalikasan. Ito ay nagbigay sa atin ng isang pagkakataon na magtanong, mag-usisa, at laging hanapin ang katotohanan. Ang tunay na diwa ng pagtuklas ay hindi lamang ang pag-alam sa mga katotohanan, kundi ang pag-unawa sa kanilang kahalagahan. Ang mga kuweba ng Cebu ay patuloy na magiging isang inspirasyon, isang paalala na sa likod ng bawat anino ay may isang kwento, sa likod ng bawat misteryo ay may isang katotohanan. Sa pag-aaral ng mga kuweba, natutunan nating pahalagahan ang ating kasaysayan, ang ating kultura, at ang ating pagkakakilanlan. Nalaman natin na ang mga kuweba ay hindi lamang mga lugar na dapat pasyalan, kundi mga lugar na dapat igalang at ingatan. Ngayon, habang tayo'y lumalayo sa mga kuweba, bitbit natin ang kanilang mga kwento sa ating puso. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula na ngayon. Manatili tayong bukas sa pagkatuto, patuloy na magtanong, at laging hanapin ang mga misteryo na nagtatago sa ating paligid. Ang mga kuweba ng Cebu ay nagpapaalala sa atin na ang pagtuklas ay hindi kailanman nagtatapos, at ang paglalakbay tungo sa kaalaman ay walang hanggan.